Good morning, peeps. Tara, takas tayo. Time check. 5:21. Umalis tayo ng Marilao. Dito na tayo sa Bocaue Market. Dito na tayo sa Balagtas Clock Tower. Lapit na kami sa bypass road ng Balagtas. Kain muna kami. Breakfast. Breakfast. Lugaw. Dito na kami ngayon sa bypass Balagtas. BIR. Ito, nagtitinda ng prutas.
Sabi na eh, no?
<laughs>
Nakatingin eh. At sawa ng tingin eh.
Pag ka lang ano, huwag mo lang paparamdam na natatakot ka.
Kaya dapat sasawayin mo.
Meron pa doon.
Ha?
Mas marami pa doon. Unang pagsubok pa lang ngayon. <laughs>
Aso pala kalaban dito.
Hanip na eh. Nahabol na naman kami ng aso. Isa pa lang ngayon. Doon marami pa. Sumikat na ang araw. Ha, dito na kami sa tulay, mga pips. BSU, Bulacan State University, San Rafael Campus. Ha, lapit namin San Miguel. Bilis ni Miles. <laughs> Naiiwan ako. <laughs> Pagod na rin ako. Tinamaan ako ng pagod.
Narating din. Ba't wala yung ano, arko ng San Ildefonso, yung malaki?
Hindi, doon yun.
Doon ba yun? Hindi ko nakita.
Ayan, nakadating na kami ngayon, San Miguel. So, larga na kami papuntang Bahay na Pula naman, San Ildefonso. Pauwi na. Ayan, pabalik na kami ngayon. Punta na kami ng Bahay na Pula. Dito tayo ngayon sa San Ildefonso. Yung Bahay na Pula. Ayan, sira-sira na siya. Medyo masukal lang. Sayang. Panahon pa ata to ng Hapon eh. Or ng Kastila. Search natin kung kailan pa to nakatayo. Cute ng pusa oh. Pusang itim. So sabi nila ano, bad luck daw yan. Bye meow! Tara! Yun, ang pinakamasarap sa nagbabike. Lusong. Siyempre, hindi mawawala ang buko pag <laughs> nagbibisikleta.
Malayo yung biyahe.
Ay, bypass na ulit after buko. Woo!
Wait lang, picture ko lang bike.
Okay. Angat Bridge pala to.
Oo nga eh, nakita ko nga.
Salamat, salamat. Ingat ah.
Ito kaya.
Ah.
Grabe, sobrang init mga pips. Dito ko natatapusin itong vlog ko. Kung bago ka sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka para sa mga susunod pa nating takas. Paalam and God bless.